Hello po, mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Good morning, good morning. Alas 8 na po at eto na po ang mga 3-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. At syempre para sa amin kasi tataya din ako mamaya. Umpisahan po natin sa Japan, 926. Italy, 771. Germany, 314. Korea, 263. Greece, 731. Canada, 826. Mexico, 038. Australia, 994. New Zealand, 230. India, 165. Philippines, 204. Thailand, 138. Taiwan, 097. Malaysia, 665. Dubai, 474. Hong Kong, 615. Singapore, 309. China, 260. Texas, 178. Israel, 235. Las Vegas, 297. Alaska, 078. Saudi, 313. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga at may nagwawangwang. Hindi ko alam kung bakit may nagwawangwang. Oh, ayun, may pasyente na naman po. Sino na naman kaya, kawawa na naman yun na po. So mga kalaki, ayan po ang mga 3-digit lucky numbers po ngayong umaga. At sana po gumaling na yung pasyente na yun at manalo po tayong lahat. Good luck!